Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung papaano gumamit ng ClassDojo. So yung ClassDojo, para rin siyang isang Google Classroom. Pero itong ClassDojo, ano siya eh, mas pambata version siya. So paano ba gamitin yun? Una, i-type nyo muna sa top, ClassDojo. Tapos, ito siya yung kulay green. So, pindutin nyo lang yan. Tapos, pindutin itong ClassDojo. Ayan. Syempre, bilang student, magsa-sign up kayo as student. Kiklik nyo lang yung student. Wala namang bayad to. So, libre lang ito. Sign up as a student. Tapos, pag kinlik nyo, may makikita kayong tatlong icon. So, ang gagawin natin, pipindutin nyo itong may ABC kasi ibibigay sa inyo yung class text code. Okay? Tapos, halimbawa, ang class test code ay LGJKXN. So, automatic, pupunta na siya doon. Tapos, makikita nyo yung, "Hi, what's your name?" So, pipindutin mo lang kung ano yung pangalan nyo doon. Okay, halimbawa, ako si Jennifer Lopez. Hintay mo lang. Ayan, makikita mo dito na ito yung pinaka-profile mo. Ngayon, as a student, pwede mong baguhin yung monster na nakikita mo, yung avatar na yan. Yan. Pwede mo siyang makustomize. Ibig sabihin, pwede mo siyang baguhin. Pag pinindot mo naman tong randomize, ayan, magra-random yung monster. Pero kung gusto mong i-personalize, pwede din. Bawa ito, pag kinlik mo to, makikita mo yan. Ayan, nag-iiba't iba siya ng itsura. Ayan, o kaya, halimbawa, gusto mo iba yung kulay niya. Ayan, pwede pwede. Ako, gusto ko blue. Ayun, blue. Ayan, pwede mo rin baguhin yung eyes. Ganyan. Cute. Ayan, syempre pati yung bibig pwede. Ayan. Syempre yung pambaba din. Ayan. Ayan, tubig. Ayan. Tapos, kapag tapos ka na, click mo lang yung save. Tapos, X. Ayan. Tapos, ayun na yung avatar mo. Ngayon, so dito, ano ba yung mga pwedeng gawin? So, ito, tong photo, yan, pwede kayong mag-take ng picture kapag pinindot nyo yan. Video, pwede nyo rin kayong mag-take ng video dyan. Itong draw, yan, dito sa part na to, pwede kayong mag-drawing ng kahit ano. Ito, pag shapes, yan. O kaya, ito naman, circle.
Kaya, ay, yan, pentagon. Click, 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 click. Yan. O kaya gusto nyo line lang talaga. Pwede rin manipis or matabang line. Ikaw bahala. Ayan. O kaya manipis. O kaya naman gusto mo, ayan, parang pen lang. Parang doodle-doodle lang siya. Hindi na siya line. Ayan. Siyempre, pag ayaw mo yung drawing mo o kaya nagkamali ka, pwede mo siya i-erase. Erase, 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 erase. Yan. O kaya, pwede naman text lang yung ilagay mo. Pag-type ka lang ng name, ganun. May mga font style lang din dito na pwede mong gamitin. Halimbawa, ay ilalagay mo yung pangalan mo, Jennifer Lopez. Yan. Pwede mo ilagay. O kaya, favorite color mo, blue. Eh, teacher, pwede bang mabago to? Pwede. Ito. Sa may ink. Yan. Pwede nyo mabago kung anong gusto mo. Pati dun sa mga iba pang ginawa natin kanina, pwede mong baguhin yung color. Basta pindutin mo lang itong parang ink-ink dito. Yan. Halimbawa, ayaw mo yung ginawa mo, pero ayaw mong i-erase lahat, pwede mo itong pindutin yung undo button. O kaya pag gusto mo ibalik yung ginawa mo kanina. Yan. Tapos dito sa caption, pwede mong ilagay kung anong title ng ginawa mo. Halimbawa, ginawa ko dito, practice. Practice Dojo. Dojo. Yan. Tapos, kapag tapos ka na sa drawing mo, pwede mo siyang i-hand in. Ibig sabihin, pinapasa mo na siya. Hand in. Tapos na, napasa mo na. Ngayon naman, halimbawa, may pinapapasa ako sa inyo, pipicturan nyo. So, yung gagawin nyo, pipicturan nyo muna siya sa phone nyo. Tapos, pindutin nyo yung file. So, ano ba yung i-upload nyong file? Picture ba yun? Or file? Pag sinabing file, nakalagay siya sa document. Pero, most of the time, ang gagamitin natin ay, pwede ang ginagamit nyo ay image o kaya file. Pero ngayon, image muna. So, hahanapin nyo lang yung gusto nyong ilagay na picture. Halimbawa ako ay ito. Halimbawa yan, si Conan. Yan. Okay. Yan. Tapos, pipindutin nyo lang yung upload file. So, kung saan na siya maglo-loading. Ayan, malalagay na dyan. Tapos, pwede nyo ilagay ano ba yung ginawa nyo. Halimbawa, Conan. Practice.
Tapos, pindutin nyo lang ulit yung hand in. Okay? Yan. Itong journal naman, para siyang Dear Diary. Bawa, October 2, 2020. Yan. Pwede nyo ilagay dyan, today, I was able to make a friend. O kaya, and I finished my assignment. Yan. Tapos kapag tapos ka na dyan sa ginawa mo, hand in lang ulit. Hand in. Tapos napasa na. Eh, teacher, ano naman kaya itong portfolio pag pinindot? Yan. Yung portfolio, makikita mo lahat ng mga hinand in mo, lahat ng mga pinasa mong mga files. Ba, ang cool. So, nakalagay na dyan lahat, nakakompile na lahat ng mga ginawa mo. Yan, sa home. Okay, ito namang report na to, magbibigay ng points si teacher, tapos dyan makikita nyo kung ilan yung points na meron kayo. Ayan. So, yung points na yon, huwag kayong mag-alala kasi yung points na yon, nagpa-participate ka ba sa class, lagi ka ba pumapasok, mga ganon. Tapos, pagtapos na kayo, pipindutin nyo lang ulit yung pangalan nyo dito sa pinakataas, tapos log out. Tapos, tapos na.